Nakipansin namin yung mga kababayan natin talagang pumipila kahit na mahaba kasi ang laki nga naman ng kanilang diskwento na makukuha sa twenty pesos. Ito kasi yung government subsidy na pinangako ng Pangulo. So napansin lang namin talagang uh, siguro sa ngayon is kulang yung outlet o yung kadiwa ng Pangulo at siguro talaga mas mailatag yung target natin beneficiary para hindi naman maubusan yung iba natin mga kababayan o hindi masayang yung kanilang pila sa bawat lugar kung saan merong kadiwa.
Opo, sa panig po ng mga retailers, Sir Orly, kasi nung mga nakaraan, di ba, nakakausap ko kayo, na-resolve na po ba yung inyong ah, wish noon sa D A na magkaroon ng papel yung ating mga retailers sa mga palengke sa pagbebenta po ng ah, murang bigas?
Ah, sa ngayon hindi pa kami nakakapag-usap o nakakaroon ng final final para po dito. Pero ganun pa man, pinapaabot naman namin at bukas ang amin po para makatulong sa ating gobyerno, sa D A, para lalo na po sa kanilang project ngayon na twenty pesos per kilo. Kasi kung isa lang po yan sa bawat lugar, masyado mahaba po ang pila. Nandiyan naman ang mga retailers natin sa bawat palengke. Kung meron naman po nakalatag talaga na targeted na beneficiary, may mga nakalistahan po tayo, mas mabilis po natin ito mai-implement at hindi po hahaba ang pila.
Mm-mm. Kamusta naman, sir, ang ah, competition ngayon sa mga palengke? Kasi ang sinasabi ng ilan sa mga opisyal, dahil nga may twenty pesos per kilo ng available, baka yung mga retailers natin ay maengganyo din na magmu- magbenta ng murang bigas para maibaba doon sa level ng twenty pesos.
Yung pagtapat sa twenty pesos, hindi kaya ng mga retailers natin yan o kahit ng mga nasa rice industry natin na stakeholders dahil sa kanyang presyo, puhunan, hindi talaga kakayanin.
Mm-mm.
Uh, actually, ang palay ngayon nasa twenty-one pesos ang presyo, twenty-one.
Mm.
Pag kinonvert natin yan sa bigas, nasa kulang-kulang forty pesos yan. So kung tatapat yung mga millers natin o retailers, malaki ang isa-subsidy, hindi kakayanin talaga.
Mm-mm. Mm-mm.
So sa ngayon talaga, ang ating D A lang ang may kakayanan na makapagbigay at makapag-subsidy ng twenty pesos para sa mga kababayan natin na P W D, seniors, uh, siguro sa four Ps at saka yung mga O F W, single parent, na talaga nangangailangan ng murang bigas.
Mm-mm. Mm-mm. Ang malinaw ngayon, Sir Orly, ang twenty pesos per kilong bigas ay kayang ibenta kung subsidize.
Yes, yun yung katotohanan talaga.
Mm-mm.
Uh, kahit naman yung uh, imported na bigas, mababa sa world market, nasa around twenty-nine pesos, thirty-one, thirty-two ang landed cost niya. So hindi pa rin talaga kaya ibenta ng, ng twenty pesos.
Mm-mm. So kung twenty-one pesos ang ah, bentahan ng palay ngayon, Sir Orly, nasa magkano ang nag-, ang laro ng ah, bentahan ng ah, bigas ngayon sa mga palengke natin?
Sa ngayon, pagka nasa twenty-one pesos ang ano natin, ang palay natin yan, pag naging bigas siya, nasa mga thirty-five, thirty-four, thirty-six, depende sa quality.
Mm-mm.
So makita natin sa market yan, nasa thirty-eight hanggang forty. Meron naman din talagang mura, mga nineteen pesos na kuha ng mga nakaraan.
Mm.
Ito yung makikita natin ng mga thirty-five, thirty-seven, thirty-eight. Ang ano lang nito is dahil papasok na yung lean months season, itong June, July, August is wala tayong harvest.
Mm.
So makaka-experience tayo na medyo aangat ng konti ang presyo ng, ng palay at ganun din ang, ang bigas.
Mm.
Pero ito naman palagay ko ay bahagya dahil sa world market naman ay mababa pa din naman ang presyo ng bigas.
Mm. So kung ganoon talaga, Sir Orly, medyo malabo talaga na yung mga retailers natin sa mga palengke ay maibaba or matapatan man lang yung twenty pesos per kilong bigas. Kasi kung ganoon ang presyuhan sa ngayon at wala namang sasalong subsidy, no choice din yung ating mga retailers but ibenta doon sa kung ano talaga yung actual price.
Sa totoo lang, di talaga kakayanin. Ang, ang amin lang dito is makatulong kami sa, sa sales channel ng gobyerno para sa distribution, para mapabilis at hindi magkaroon ng uh, dami ng pila sa bawat lugar kung saan merong uh, kadiwa ang Pangulo.
Mm. Mm.
Opo. At nabanggit niyo po, Sir Orly, kanina na kulang yung mga kad- yung mga pinagbebentahan pa nito. So ngayon, nasa fifty Kadiwa Centers. Ilan po ba dapat ang ah, maging target ng ah, pamahalaan?
Uh, ito ay nakaayon doon sa sinasabi nilang targeted beneficiary. Dapat makwenta natin yon. May listahan tayo sa bawat isang munisipyo or barangay or distrito. Makita natin kung ilan talaga yung P W D elders doon. So magkaroon talaga ng listahan para pag nagdala ng bigas doon, kasi napansin namin, may delivery halimbawa ng isang daang sako, maya-maya ubos na, pagbibigay ng number doon sa mga aabutan, paano yung hindi naabutan?
Mm.
So kawawa naman sila. So kung meron tayong targeted talaga na beneficiary, so hindi na nila kailangan mag-antay dahil alam nila pagdating nila doon, may bigas sila na mabibili, mabibili talaga sa twenty pesos. Kasi kung wala, kawawa naman. Uh, so baka magkaroon ng complaint yung mga kababayan natin, eh, lalo na ngayon, P W D pa, at mga elders natin, seniors. So kawawa din naman sila. So yun nakikita ko rito na maka, ano po namin is a recommendation, magbigay talaga ng listahan sa isang area, sino po talaga yung makakabili para po dito, para hindi po nagkakagulo sa pila.
Mm. Opo. At sa ngayon, pinapatupad po ito sa ilang lugar sa Metro Manila, meron din po sa Cebu. Pero sa palagay niyo po, saan yung mga m- pinakanangangailangan para ma-reach out pa itong programang ito, Sir Orly?
Uh, una-una syempre sa N C R yan at marami tayo rito mga kababayan din naman nasa Islam area at yung mga major cities natin. Tama naman po yung Visayas area, kahit po doon sa Mindanao po, matulungan din po natin.
Mm. Opo.
Ay kasi kailangan ma-budget natin dahil yung pong stocks po ng D A sa pagkakaalam ko po, base po sa kanila, nasa three hundred fifty thousand metric tons. So sa bigas po ito sa kaba, nasa seven million mahigit. Kung ang target po natin halimbawa ay ten percent ng consumption po natin, ang consumption po natin kasi sa isang araw nasa thirty-five thousand metric tons or seventy thousand, seven hundred thousand. So kukunin po natin ito ay ten percent, seventy thousand kaban a day. Uh, kinocompute ko po yung stocks ng ating uh, sa gobyerno ngayon, ng N F A, nasa around mga sixty days lang po tatagal hanggang ninety days. Baka po kapusin tayo.
Naku.
So kailangan po talaga makapagplano ng maayos para masustain po natin ito na, ng gobyerno hanggang sa December at hanggang sa susunod pa na mga taon po para sa
Mm. Oo nga.
Opo, ang sabi nga po ni Christian, ayon sa Malacanang, ang target ay hanggang December. So, paano ang magiging turnaround niyan?
Mm.
Sir, ma- may anihan na ba? Paano po masusustain yan kung sabi niyo po sixty days lang po sa inyong computation yung tatagal ng stocks?
Ah, meron po naman ang ano po natin, ah, an mag-aani po tayo ng October po eh. So nakikita, nakikita ko po dito, hindi po kakapusin ng gobyerno.
Mm.
So wala po dapat ipangamba yung mga kababayan po natin na baka sila ay maubusan. <laughs> Dahil mag-harvest naman po tayo ng, ng October po.
Mm, okay. Pero di ba by ber months, mera- marami rin pong mga bagyo.
Yes, sunod-sunod pa minsan.
Oo, eh, naka-counter. Do you think, sir, maapektuhan din yung ano natin dyan, yung stocks?
Ah, sig- meron sigurado, kaya po dapat natin din siguro makita ng sa D A, ma- ma-meeting po ang ating local, ah, millers natin na pwede natin pagkunan sa kagyat ng available po na stocks. Imbes na mag-import po agad, andito na yung mga bigas po ng mga kasamahan natin po ng mga millers na nakapamili naman sa ating local farmers, siguro bago po mag-import, uh, sila muna yung ating pumbilan para po maubos din yung kanilang palay at makabili rin po sila sa susunod na harvest season.
Mm-mm.
And then yung last resort natin is magparating po ng bigas.
Opo. Mm-mm. At in terms of quality, Sir Orly, ano yung mga nakita niyo po so far dito sa twenty pesos?
Wala po ako nakitang reklamo sa quality. Nakikita ko maganda pa naman po yung feedback nila, maayos po yung bigas. Uh, pag naluto, nasaing, maganda po. Marami po ako nakikitang ganun po na, na feedback po sa quality. Maganda po yung resulta.
Mm, buti naman po, oo.
Mm. Pero sa panig po ng mga retailers, sir, ano ba ang naging feedback naman po nila? Kasi nga, may iba sa mismong palengke, di ba, itinayo yung mga Kadiwa stores. Hindi naman po ba nalugi o kumbaga naungusan ng mga ah, Kadiwa stores na nagbebenta ng twenty pesos per kilong bigas, yung kanila naman po mga bentahan din sa mga retailers natin?
Ah, hindi naman. Siguro partly merong epekto dahil ang binebenta naman ng Kadiwa doon is sabi ko nga, hindi naman ganun karami. So sa isang daang kaban, saglit lang, dalawang oras, ubos na agad.
Mm.
So bibili na sila talaga ng bigas doon sa mga retailers natin.
Mm.
Kaya nga po hinihikayat din namin ang, ang D A is, ah, para po mapabilis, hindi magpila, is andyan naman po yung mga retailers sa loob ng palengke. Sila po yung gawin natin sa mga designated po natin na, na magbebenta rin po ng bigas ng Pangulo sa twenty pesos.
Mm. Mm.
Para mas mabilis, hindi po tayo talaga, kasi pagka po yan ay sila lang ang may tinda, maghapon sila ay may tinda po, talaga po maapektuhan po yung mga kababayan natin na mga, mga retailers po
Mm-mm.
Mm.
sa, sa isang palengke po.
Maganda nga sana yun, partner tsaka sir, kasi para mas wide reach talaga.
Mm-mm. Correct.
Tsaka kasi yung ibang kaserbisyo natin, baka hindi kasi nila alam na baka sa, hindi nila alam na sa Kadiwa lang siya mabibili.
Oo.
Baka yung iba kasi ang iniisip, oo, oo, <laughs> baka kasi biglang singilin yung mga retailer natin, hindi naman sa kanila ibinagsak itong <laughs> twenty pesos per kilong bigas.
Mm. Naghahanap dun sa mga regular na tindahan. Mm nga.
Opo, Sir Orly.
Yes, yun nga po, dapat nga po talaga, tsaka yung target natin po na listahan para alam po ng mga kasamahan natin na magbebenta kung papayagan po ng, ng, ng D A, yung mga retailers natin, sino po talaga yung makakabili po ng twenty pesos. So may listahan na po talaga. Hindi po yung nag-aabang po ang lahat. Oy, ako senior, ako, ako P W D.
Mm-mm.
So baka mamaya po maabuso naman masyado, uh, yung ating pong uh, twenty pesos. Lalo po tayong <laughs> magagulo-gulo sa isang lugar.
Opo.
So kailangan po talaga may listahan na po talaga.
Pero sir, kung sakaling pagbigyan ng D A yung inyong hiling na payagan din yung mga retailers natin na magbenta ng twenty pesos per kilong bigas, ano po yung magiging safeguard naman nun para sa siguro sa supply na hindi naman din maabuso ng ibang mga retailers? Baka kasi may ibang i-gatekeep eh, o hara o uh, hindi fully ibenta yung mga murang bigas or patungan pa nila kahit subsidized na.
Yes.
Ano yung magiging safeguard doon?
Iipitin.
So makita po natin siguro yan doon sa listahan kung talaga napunta po doon sa mga beneficiary at kung di napunta, yun po yung reklamo na na maibibigay nila at hindi natin pagtindahin ng isang retailer natin pagka po ganun ang ginawa.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya po naman tayo nandyan is para makatulong, hindi para gamitin ito para makapagsamantala sa, sa mga mamimili po talaga na targeted beneficiary po natin. So tanggalin natin siya ron. Kung hindi, kung ganun po yung kanyang ginagawa, kumbaga one strike lang po yan.
Mm-mm.
Pagka ginawa mo yan, eh, hindi ka na makakapagtinda. Ibibigay natin doon sa katabi mo na, na gusto mag-, magbenta na talaga ng twenty pesos para makatulong sa kababayan po natin.
Opo. Sir, do you think itong ah, twenty pesos ay ah, katuparan ng cam- campaign promise ni Pangulong Marcos noong twenty twenty-two? Considering na kung isipin mo on the one hand, parang hindi naman siya talaga bumaba to twenty pesos kasi may subsidy eh.
Mm-mm.
Kaya siya bumaba. Pero yung, yung market price niya, mataas pa rin.
Mahal pa rin.
Mahal pa rin.
Mm-mm.
So, na- natupad ba yung pangako or parang napinilit?
Uh, ang patingin namin dyan, uh, syempre talaga sa panahon ngayon, subsidy lang yung pwedeng uh, i-gawin ng gobyerno para makamit yung twenty pesos.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa, sa cost of production talaga, hindi kakayanin. Even naman sa imported na bigas, hindi rin po kakayanin ng twenty pesos.
Mm-mm.
Kahit po wala tayong bayarang taripa, hindi rin po talaga kaya. So ito talaga, so pinag-aralan naman ng gobyerno, nakita, narinig ko naman sa kanila na talagang kailangan i-subsidy para maibenta po talaga yung twenty pesos sa kababayan po natin.
Opo. Sir Orly, ma- mabilis lang. Can you walk us through? Paano nga po? Yung sabi nyo nga po, yung cost talagang hindi aabot sa twenty pesos. Ano po ba yung mga cost na when it comes to rice production?
Ah, una-una, syempre po yung seeds natin, yung binhi po. Ah, meron po tayong cost po dyan, yung fertilizer, yung cost, ah, yung labor po natin, and then yung post-production po facility.
Mm.
So yun po, and then pangalawa po syempre yung irrigation po yan. Kung talagang walang patubig, nagbobomba po sila, may diesel po yan na ginagamit. So nakakadagdag po yan, tsaka yung logistic po natin. So yung long-term solution po talaga natin is uh, ayusin po talaga yung irrigation natin, yung post-production harvest po natin, at yung mga binhi, yung cluster farming nga po, lagi po namin sinasabi.
Mm.
Ito po rin kasi yung ginagawa po ng model po ng Vietnam. Meron na sila mga apat hanggang limang klase po ng bigas. Hindi po kamukha natin dito, napakarami po natin klase ng bigas na tinatanim po ng ating magsasaka.
So ngayon po, kung ano yung kailangan sa merkado, yun po talaga dapat itanim natin.
Mm.
Yung magagandang klase natin, yung mga one six zero na inbred o yung mga hybrid po natin na quality at maganda na makakatapat po sa Vietnam at Thailand. So ito po talaga yung dapat pagtuunan natin ng pansin para makasabay tayo. Pagka maganda po yung ating, uh, cost of production, mapababa po natin dahil meron tayong irigasyon. Yung mga lugar po na hindi nakakapag-ani ng dalawang beses, ngayon makakapag-ani na dahil may irigasyon po ngayon at maganda po yung ating seedlings. Palagay ko, bababa po natin ang presyo. Makakamit po natin yung twenty pesos.
Mm.
Pero po, it's a long-term solution po.
Hmm.
Kumbaga magsisimula talaga siya, partner, tsaka Sir Orly, doon sa pagtatanim pa lang. Kung doon pa lang ay mababa yung cost, magta-translate siya sa mababang bentahan din sa mga palengke.
Mm. Oo. Oo.
Tama po. At saka pag tumaas po yung ating pro-, uh, production, bababa po yung ating cost of, uh, cost of production po.
Mm.
Pag tumaas po yung ating, uh, production, yung labor po natin, lahat, everything, bababa po yan, makakamit po natin yung presyo na mababa.
Oo, pero ang tagal na rin po na pag-uusapan nito, 'di ba Sir Orly?
Oo nga eh.
Parang every administration, ah, alam naman 'to.
Mm.
Bakit po kaya hindi pa rin natutugunan?
Ah, siguro kailangan po talaga mabalikan po natin ito uli para naman po maengganyo na, maengganyo natin talaga yung magsasaka natin na magtuloy-tuloy, at ito support po talaga rin ng, ng gobyerno, at ngayon po pwedeng pumasok po yung mga private sector para tumulong po sa ating magsasaka. So it's time po siguro para po ma, ma, mapag-usapan natin talaga ito and then masolusyonan po natin yung mahabang panahon na po na naka, <laughs> nakasalalay po
Mm.
Oo nga po.
Mm.
natin dito yung ating food security at ang ating food sufficiency po.
Opo, nabanggit niyo rin sir na ano talaga ang, ang isa sa problema talaga yung mataas nga na production cost. Pero parang lagi nating naririnig no na mahal yung mga fertilizer, mahal yung mga ginagamit sa pagtatanim. Ah, bakit parang ano, parang di ba nagbabago yung ganong ah, problema? Ah, kasi yun ang laging pinupunto din kapag yung mga kausap natin mga farmer groups eh, na mataas ang production cost.
Mm.
Ah, bakit parang ano ano ba ang problema, <laughs> anong problema? Bakit ganun palagi ang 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 nagiging ano ah, reklamo?
Yung po kasing unang fertilizer po natin imported. So kung kami kakayanan po tayo rito na mag-produce locally through sa ating mga sa D A po natin, uh, is ma, baka magawa po natin dito. So kailangan po din siyempre po ng malaking pondo para doon. Hindi na tayo mag-import ng fertilizer, dito pa lang gawin na po natin.
Mm.
So tingin ko malaking tulong po. Noong nakaraan po kasi mga ta- panahon na umabot ang fertilizer, isang kaban po nasa three thousand pesos. So ang laki po noon. Ngayon po nasa isang libo po na lang halos ang, ang isang sako po ng fertilizer. So yung ganung bagay po, makaka-apekto po siya sa ating production. So kung meron tayo sa loob dito, mas maganda, lalo na yung mga binhi po natin, magkaroon po talaga tayo ng sarili po natin na, na production ng binhi, uh, dagdagdagan.
Mm. Mm.
Although meron po tayong mga private na nag, uh, nagagawa po ng mga binhi. So maka-, makagawa po ang mas marami po yung ating PhilRice ng binhi para makatulong po sa ating mga lokal po na farmers.
Mm.
Mm.